Okay mga guys, ito na po yung ating part 2 ng repairing ng ating PVC leak. Ang gagawin po natin, lalagarin po muna natin ulit. At pagkatapos nito, tatakpan po natin kasi may mga pressure pa ng tubig at baka mapasukan po ng dumi. Habang nalagay natin itong coupling, takpan na rin natin ng plastic at pagkatapos po, ayan, i-mekos-mekos na natin at siguraduhin natin hindi mapapasukan ng dumi ang ating ginagawa. Ayan po, mekos-mekos lamang po yan, no? Sinusukat natin yung ating ilalagay na gripo. Yan, konting-konting mekos na lang yan. At kung mapapansin po ninyo, medyo matigas talaga tong simento na to, pero wala pa rin yan dahil nandito po yung ating makapangyarihan na silsil. Ayan ho. Ang gagawin po natin dito, silsil lang po tayo hanggang sa maabot na po natin yung dulo niya. At pag nasukat na po natin, pwede na po natin tanggalin yung ating nilagay. Ayan po, no? Hihilahin ko lang po gamit yung ating pliers. Yan, makikita nyo po, konting mekos lang na ito. Ayan, okay. Ayan, may konting pressure pa po yung ating tubig, no? Kaya medyo ipalabas natin yung tubig. Ayan, ngayon, sinukat na ho natin yung gripo. Yan, okay. Tapos yung malaking balde natin. Okay, konting linis lang po, tsaka konting punas. Mekos-mekos ng pagpapatuyo po dyan. Ayan, pag napatuyo na po natin, konting lagay lang ng Teflon. Ayan, same procedure lamang po, no?
Hindi ko magets bakit may mekus-mekus dito.
Susukat natin. Tapos, patuyo ulit. Pagkatapos ng patuyo natin, lagyan ulit natin ng PVC na solvent. Tapos, ayan, okay na. Napakadali lamang po nitong ginawa natin. Same procedure lang po dun sa nauna. Ayan, okay na po. Eto. Yan, sa mga may problema tubo, ganito lamang po gawin. Linisin na po natin yung ating mga kalat. At pag natapos na po, ayun na. Ito na po yung ating finished product. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat sa pakikinig. Salamat po sa panonood. Nawa kayo ay pagpalain.